Welcome to Video Zone PH. Click and subscribe.
Hey guys, ayan, bumili tayo ng donut dito. So ayan, oh, naka-discount. Ayan, nabili natin 3.75. Ayan. Tapos ito yung nabili ko, isa. Ayan. Bumili tayo ng one piece nito, tsaka yung isa nito, one piece din. Ito guys, ang gaganda ng mga ano, pang dessert. 3.75 riyal. Pineapple dish. Tapos may cake na. Ito mga cake na circle cake. Ayan. Ayan, marami pa rito iba. Mga cake din. May mga naka-discount din. Ayan, 30 riyal. Square cake. Ayan, natin. So yan, cake, cake, happy birthday cake. Ayan, daming cake, di ba? May mga naka-discount, 20 riyal and 30 riyal. Okay. So ito na, kukunin natin guys yung ating donut. Gusto ko itong tikman. Na-curious ako dito sa pineapple dish na to. Next time na lang. Ito muna, for the meantime. So yung nabili ko guys, ito lang yung nadampot ko rito ngayon. Kasi kahapon galing din ako rito eh. So yung bibilhin ko lang ito. Ang sinadya ko talaga dito guys, ano, papalagay ako ng tempered glass. So umikot ako dito sa loob. Ayan, meron tayong nabili. Ayan lang nabili ko guys. Tsaka itong dalawang donut. So lalabas na ako kasi magpapalagay ako ng tempered glass sa aking GoPro. So magbabayad na tayo. Yun guys, speaking pala sa payment dito guys, ayan. Tulad niyan, magbayad na ako. Brother, how much this one? With happiness? Oh. With happiness? This 10 riyal with happiness, that one.
Mobile number?
That's right. Ayan guys, yung ano, yung mantika, ayan. Dawar. Ano siya? 16 real. So, may happiness ako. So, 10 real na lang siya. Ayan. So, ito guys, papakita ko sa inyo yung payment dito. Babayad ako via card sa aking cellphone. Ayan. Babayad tayo ng card. So, ito lang nabili ko guys kasi magpapalagay tayo ng tempered glass. Ayan, nakabukas na. Ayan. At pupunta tayo doon. Punta tayo for the while. For a while. <laughs> Card? Card, yeah. Ayan guys, magbabayad ako ng card. No offering. Ayan. Okay, ayan guys, oh. Bali, kiklik ko lang to. Dalawang beses. Ayan, oh. Tapos, yan. Okay na guys. Yan lang. Ganun lang magbayad dito guys. So, ayan na. Ayan na yung payment natin. Processing na siya. Okay, babag. Self-service to. Brother, I will go inside and I get the drink, huh? Forward, I put it here. Thank you. Kalimutan ko bumili ng drinks guys. Bibili tayo ng drinks. So, punta muna tayo sa beverage area. Ayan guys, ito na yun.
Ito yung beverage area guys. Yan. So bibili tayo ng soft drinks. Soft drinks ba o juice? Whatsoever. Hanap tayo ng naka-discount. Ito 7 real. Ano ba? Mango orange. Ano ba? So soft drinks na lang tayo. Parang trip ko mag soft drinks. So ayan mga guys, ang mga itlog naka-discount dito. Dito lang yan sa beverage area. Yung chocolate to. 10 real Galaxy. O, diba? Okay. Ito tayo sa soft drinks. Ito. Ito na mga soft drinks guys. 275. Ayan, merienda guys. 275. Tapos yung Pepsi, ganun din yung presyo niya. Ayan. Ito lang kunin natin merienda. Okay. Let's go. So guys, itong grocery na to, ano pala to? Hyper Lulu. Dito yan sa Khobar. So babayaran na natin to. 2.75 real. Okay. Next counter this one. Okay na guys, tapos na magbayad. Lagyan natin to dito kasi bumili ako ng donut, diba? So kailangan natin ng soft drinks, beverage na may inom. Palagay tayo ng tempered glass. Thank you. Okay, let's go. Uy, ano yun? Parang may nakaharang. Okay, ayun na. Dito ako bibili ng tempered glass guys sa Alpha Center. So, ayun, kakanvas tayo ngayon. Hey brother.
Yes sir.
Tempered glass for GoPro.
Subscribe to my channel.